Surpresahin ang iyong asawa sa recipe na ito ng manok at patatas. Upang simulan ang aming recipe, magsisimula akong maghiwa ng tatlong patatas sa ganitong paraan. Tapos maghihiwa ako ng dalawang breast chicken. Sabihin mo sa akin kung mayroon ka ding mga recipe na may manok, gusto ko din itong malaman. Kapag tapos na ito, magdaragdag ako sa isang lalagyan ng one hundred grams ng mayonnaise. Pagkatapos lagyan ng two hundred grams na heavy cream at hahaluhin ko ang lahat ng mabuti gamit ang utensil, hanggang ang parehong sangkap ay mapagsama-samang mabuti sa ganitong paraan. Pagkatapos ay ililipat ko ang mga patatas na hiniwa sa isang pan. Tapos maglalagay din ako ng hiniwang sibuyas. Ngayon, idagdag ko ang hiniwang manok. Ang recipe na ito ay kamangha-mangha. At ang resulta ay bibigla sa iyo. Pagkatapos ay timplahan ko ang aming recipe ng asin sa panlasa. Isang maliit na oregano sa panlasa. Konting black pepper din sa panlasa. At paprika sa panlasa. Ang lahat ng mga pampalasa ay maaaring ayon sa gusto mo. At maglagay ng isang kunting olive oil. Ikakalat ko ang lahat ng maayos sa ibabaw ng manok. Ngayon ay ibubuhos ko ang mixture na ginawa ko kanina. At pagkatapos ay ikakalat ko ang lahat ng maayos. Gawin nyo din ito sa inyong bahay at pagkatapos bumalik kayo dito, at sabihin sa akin kung ano ang resulta. At bago ko makalimutan, sabihin mo sa akin kung saang probinsya mo kami pinapanood para mabigyan ko kayo ng special na shoutout. Ang shoutout ngayon ay para kay Kerry Habeg na taga Lucena City, Quezon at para kay Vilma Vasco na taga Cebu City at para din kay Ann Cordova na taga Bacolod. Natutuwa akong nasiyahan kayo sa aming mga recipe. Ngayon ay ika-cover ko na ang lahat sa foil. Ito ay simpleng kamangha-mangha at masarap na recipe. At i-bake ko ito sa three hundred sixty degrees Fahrenheit sa loob ng apatnapung minuto, pagkatapos handa na ang aming recipe. Tingnan kung gaano ito kasarap. At ngayon ay i-serve ko ito at tamasahin ang kasiyahan. Lagi akong pinapaturo ng mga kaibigan ko kung paano ito gagawin na kamangha-mangha ang resulta. Kung nagustuhan mo ang aming video ay pakisuyong mag-like, mag-follow or mag-subscribe. Maraming salamat, see you next video.